Ganyan. Para hindi masira ang pag-harvest. Unti-unting binababa. Ayan. Ayan na, ayan. Ayan na. Ayan na, bumaba na. Ganyan ang pag-harvest. Ayan. Ayan, ang laki. Ang laki, ang laki. Tingnan nyo. Tingnan nyo, guys. Tingnan nyo. Ayan. Farming is beautiful. Farming. Hawakan, hawakan. Ipakita ang hinog. Ipakita ang hinog. Dali, dali.
Tumba.
Tumba.
Tumba ba? Ano ka dito ga ano? Na.
Dali, dali, dali.
Okay.
Ipatindog, Abi Jules. Ipatindog pa. Patindog. Kung gaano kahaba.
Ganyan Ginoo ko.
See? Ewan ko, basta mga ang laki nito. Mga ilan sigurong ano yan? Kuan abi. Jod, eh. <laughs> De, 1, 1, 2, 3, 4,
Isa ka metro.
Mga 200 siguro kabilog na.
5. Mga 5, ano, kadangkal ko. So, mga 200 pieces ang laki. So, salamat, no, sa pagpanood niyo sa aking vlog. Thank you. Don't forget to press the bell button sana para pag mayroon akong bagong video, ma-update kayo. Thank you. God bless us all.